So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. Ayan, pasensya na kayo mga idol kung medyo natagalan talaga tayo ng upload gawa ng sama ng panahon. Kaya ngayon babaka sakali tayo mamana kung okay na yung tubig kasi nung mga nakaraang araw sobrang labo pa ng tubig. Bali kahapon namana nga pala ako kaso hindi ako nakapag-video. Hiniram ko itong camera ni JP Amboy Vlog kahapon. <laughs> Ang problema, nakalimutan ni JP Amboy Vlog ilagay yung ano, yung kanyang case, yung case ng camera niya. Hindi naman kasi yung camera niya sa case ng camera ko. Kaya lumusong na lang ako kahapon. Wala akong dalang camera. Bali dito tayo bababa. Ito kasi yung babaan namin. Dito kasi medyo maliliit yung alon kumpara dyan sa ibang gilid dyan, oh. Sobrang malaki yung alon. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo. Bali solo dive tayo ngayon. Wala tayong kasama. Busy si JP Amboy Vlog, tapos yung kapatid ko nagko-construction kaya hindi tayo masamahan. So ayan, sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. So tara, let's go! Ay, thank you Lord. Salamat. Unang tira natin. Brassy subfish or danoy. Kilala din ito sa tawag na ilak. Salamat.
Thank you, Lord. Pangalawang tira natin, humpback snapper. Ay, thank you, Lord. Ay, salamat. Thank you, Lord. Huli rin tayo ng suno. Salamat. Kadagdag na tayo. Nakatatlong piraso na tayo.
Ay, thank you Lord. Ay, kalagdag tayo ng ano, ilak. Kaso hindi natin nakuha ng ano, ng video sa pagpana. Biglaan kasi mga idol. Pasensya na. Salamat, tinira ko na agad. Ay, thank you. Ayos na rin ito. Ito na mga idol. Thank you Lord. Danggit. Ito yung danggit na hindi naman lumalaki ito masyado. Salamat.
Thank you, Lord. Salamat. Huli tayo ng ano, pamigwisan. Yung itim na samaral. Tawag namin dito mga idol ay pamigwisan. Ayan, lapad na. Thank you, Lord. May nakapana tayong ano, dugtot muna. Hindi natin nakuha ng video sa pagpana. Biglaan kasi dumaan sa harapan natin. Tinira ko na mga idol kasi medyo may mabilis yung ano, yung langoy nila. Ay, thank you, Lord. Ayos na rin ito pandagdag. Dugtot tuna. Marami ito mga idol. Siguro mahigit 10 piraso. Mahigit 10 piraso sila mga idol. Hindi ko na nagawang i-open yung camera kasi medyo may kabilisan yung langoy nila. Bigla kasi itong dumaan sa ating harapan. Thank you, Lord. So ayun mga idol, bali uwi na tayo. Dito na tayo sa gilid. Hindi na tayo nakadagdag ng ano, isda. Bali yung huling napana natin yung dugtot tuna. Medyo malabo pa rin yung tubig. Pero salamat pa rin sa ating mahal Panginoon at yun, nabiyayaan pa rin tayo. Bali ito nga pala yung mga nahuli natin.
Dito medyo malinaw yung tubig dito sa may mababaw na parte. Pero doon sa may malalim na area, medyo malabo pa talaga yung tubig. So ayun, mga idol, bali, antabay na tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Tara, let's go!
A few moments later.
So ayan, mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Bali, nagbihis na ako kasi sobrang linamig na tayo kanina. Tsaka kumain na rin ako. Gawa ng nakaramdam tayo ng gutom. Napalaban kasi tayo sa <laughs> agos kanina. Sobrang lakas kasi ng agos. So ayun, mga idol, bali, paharap ko lang yung camera para yun, kunan natin ng pagkilo yung mga nahuli nating isda. So ayun, mga idol, ito lahat yung mga nahuli natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at naka-anim, pitong piraso tayo. Yan. Hindi na nadagdagan itong dugtot tuna natin. Itong malakas na isda din ito, mga idol. Yan, bali, kiluhin natin yung mga pangbenta natin. Yan. May ano tayo, may suno. Pamigwisan. So ayan, mga idol, may pangbenta tayong 2.5. Bali, itong dalawang piraso yung pangulam natin. Sarap to na pang ano, pang sinabaw. Bali, kiluhin natin yung pangulam natin. Yan, yung dugtot tuna natin. Ayan, 0.75. Ayan, may mahigit 1 kilo tayo. 1.25. Ito yung pangulam natin. So ayan, mga idol, salamat at nakabenta rin tayo ng 500 pesos. Bali, 200 po yung pag-angkat sa atin ito. Yan, 2 kilo't kalahati. May 500 pesos din tayo. Malaking tulong na po yan, mga idol, para sa pang-araw-araw natin na gastusin. So ayan, mga idol, bali, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. So ayan, mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janelle TV ng Dammam. Shoutout kay Niflid Gallarde, ayan, ng Cebu City. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Dennis de la Cruz at sa De la Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Rudy de la Dian ng La Union. Shoutout sa Di Sanusi family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Ryan Tyson, ayan, at sa Tyson family. Ayan, at shoutout din natin yung hipag niya, ayan, na nag-birthday nung November 20. Ayan, pasensya na po kayo, idol, at ngayon lang tayo nakapag-upload. Ayan, belated happy birthday po kay Idol Richie Moral, ayan, Morbert Tito Campo, at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta niyo po sa akin. Ayan, shoutout din po kay Herbert Bilyasa. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Joel Kaibog. Shoutout kay Danny Hipulyo, ayan, at sa Batch 86 ng B Quibal Elementary. Ayan, school ng Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar. Ayan. Shoutout po sa lahat ng Batch 86, ayan, ng Quibal Elementary School. Yan sa mga barangay Nipa, Palapag, Northern Samar. Ayan, shoutout po kay Shad Summers ng Bohol. At shoutout kay Sara Alegre dito sa barangay namin. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at shoutout sa Porlares family. Ayan, kay Nelly Mark Amor Porlares. Kay John Porlares, ayan, ng San Mateo Rizal. Ayan, mega love shoutout po. At shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Mark Beans Arapok and Rosana Rojo, John Dib Rojo from Joel Rojo ng Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout din po kay Joel Diloy and Myla Diloy ng Cavite City. At shoutout din po, ayan, sa kay Dils Ramod ng Kuwait. Ayan, shoutout sa iyo, idol, at ingat lagi diyan. Shoutout kay RJ Tiano. Shoutout sa lahat po ng mga taga Barangay Kanaga. Ayan, mega love shoutout po sa mga taga Barangay Kanaga. Ayan. Especially dyan sa mga Bertos family. Ayan, mega love shoutout po. Coming from Sidang, Malate. Ayan, shoutout din po kay Bernie Manalo, TV Official, ayan, ng Parañaque, Manila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, at shoutout na rin po natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na rin po, mga idol. Yan, una-una, shoutout kay Ma'am Mary Pentes. Yan, mega love shoutout po sa iyo, ma'am, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin, pagtulong. Thank you, thank you po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na pinamalas niyo po sa akin. Ayan, at shoutout sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog, ayan, at kasi si George TV. Ayan, at shoutout na rin po kay Idol GP Amboy Vlog, ayan. Mega love shoutout po sa iyo, idol. Ayan, pa-support po, mga idol, sa kanyang channel. Bali na monetize na po siya. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Ayan, at shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure, at Rialin Idria. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din po kay Idol Si Badong Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Idol.
At sa buong family mo. Ayan, shout out. Ayan, at <clears throat> shout out din po kay Kasalom TV. Ayan, shout out sa idol. Shout out kay Kapana TV Adventure. Ayan, shout out kay Father and Son Fishing TV. Shout out kay Larry Amos Hilario Lakwatsero. Shout out kay Arman Longhair TV. Shout out kay AA TV Adventure. Shout out kay Bicol Ako Vlog. Ayan. Shout out sa iyo, Manoy. Thank you sa laging pagsuporta. Shout out kay John's Fishing TV. Shout out kay Kalotlot Channel. Shout out kay Jasper Fishing Vlog. Shout out kay JC Adventure. Shout out kay Jasper TV. Shout out kay Island Cat TV. Ayan, shout out kay BEG Fishing. Ayan, ng Madridejos, Cebu. Ayan, mega love shout out po. Shout out kay Spear Fishing Channel, Kasibat Vlog. Shout out kay Wansky Vlog. Shout out kay Cap Choka Adventure. Shout out kay Wensky Sport Fishing. Shout out kay Antonio B. Sa Talombon. Sa Talombon. Shout out kay Kuya Jake Adventure. Ayan, shout out kay Banayad Vlog PH. Shout out kay Nas Adventure. Shout out kay Biri Espero. Ayan, shout out kay Batanis Angler. Shout out kay Mascalados 143 TV. Ayan. Shout out kay Manoy Nil Vlog. Ayan, shout out sa iyo, Manoy. Shout out kay Kuya North TV. Shout out sa Malakig Hunter. Ayan. So, hanggang dito lang muna yung ating shout out, mga idol. Bali sa next upload na lang po yung iba natin sa hindi natin nabanggit sa ngayon. Ayan, at sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa next upload natin. So hanggang sa muli, mga idol, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and mga subscribers natin. At mega love shoutout sa ating mga silent viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta nyo sa akin. Ayan, salamat. At syempre, mega love shoutout din po sa lahat ng ating viewers na nasa ibang bansa, yung mga magigiting at masisipag nating mga OFW. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat at lagi po tayong mag-iingat. Ayan, maraming salamat sa patuloy nyo pong pagsuporta. Ayan, at syempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin dyan na hindi pa nag-skip ng ads. Napakalaking tulong po yan para sa aming paunti-unting revenue. Maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. So, thank you, thank you po. Hanggang sa muli po, mga idol. Ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan. Bye-bye, baby.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan. Thank you, thank you po. God bless you all.